Nagluto ako ngayong araw ng masarap na bilo bilo dito sa taas ng bundok at ang mga ginamit ko na sangkap ay dito ko kinuha sa bundok ng Tralala. Tatlong pirasong gabi, dalawang pirasong ube at saka sinamahan ko na rin pala to ng isang pirasong kamuting kahoy.
Gusto
Gusto ko nga rin sanang samahan to ng langka kaya lang wala pang mga hinog.
nilagyan
Lagyan ko rin pala to ng limang pirasong hilaw na saging kasi wala pa ring hinog.
dito
Dito rin pala kami kumain ng umagahan sa taas ng bundok. Nag-ihaw lang kami ng talong na ulam namin. Kasama ko palang kumain ngayong umagahan ng anak ko tsaka ang asawa ko. At dahil nga linggo ngayon, walang pasok ang anak ko sa school at hindi rin pumasok ang asawa ko sa trabaho, kaya naman inaya ko silang dalawa na umakyat dito sa taas ng bundok. Pagkarating nga namin dito sa taas ng bundok ay pinuntahan na rin namin kaagad yung tiniba ni mama na saging na noong nakaraang araw pa. Mabilis talaga ang mga daga dito sa taas ng bundok kasi dalawang araw pa lang ang nakalipas pero nakainan na kaagad nila to. Kumuha nga lang ako dito na limang piraso na siya namang ihahalo ko mamaya sa gagawin kong bilo bilo. Pagkatapos ko nga manguha dyan ng saging ay dumaan ulit ako dito sa may puno ng guyabano. Magtitingin ulit ako baka kasi meron na namang hinog. Yung mga bunga niya na nakita ko ay mga hilaw pa pero sa tingin ko sa susunod na araw ay mga hinog na. Bago pala kami umakyat dito sa taas ng bundok ay hindi pa kami nakakapag-umagahan. Sabi ko sa kanila dito na lang kami mag-umagahan sa taas ng bundok at ang uulamin namin ngayon ay itong talong. Nagbaon lang kami ng kanin na kasya sa amin tatlo at kung ano lang yung makita namin na pwedeng ulamin dito sa taas ng bundok ayun na lang yung uulamin namin. Pagkarating na pagkarating nga namin dito sa may kubo, ang una namin ginawa ay niluto na kaagad namin yung kinuha namin na talong para makapag-agahan na rin kami. Nagpapasalamat na nga lang din ako at itong anak ko ay hindi masyadong mapili pagdating sa pagkain. Sanay rin talaga siya kumain ng gulay katulad namin kasi nung maliit pa lang talaga siya, nung bata pa lang siya, kung ano yung ulam namin ay ulam niya na rin. Siya talaga yung laking bundok kasi simula nung pinanganak ko siya, talagang dito na kami nakatira sa bundok.
siya
Two years old pa lang siya noon, talagang sumasama na siya lagi sa lola niya na umakyat dito sa taas ng bundok at hindi yan pumapayag na walang bitbit na gatong tuwing bababa. Medyo marami yung inihaw namin na talong kasi ito lang naman yung uulamin namin ngayong umagahan. Habang nagbabalat nga ako dyan ng talong, pinahugasan ko na sa anak ko yung kamatis na kinuha ko kanina sa may tabing bahay.
nag
Baon din pala kami kanina ng toyo at mantika, nilagay lang namin sa plastic bago kami umakyat dito sa taas. Habang nagagayat nga ako dito ng kamatis, tinitingnan nilang dalawa yung binaon ko na kanin, parang kaunti daw kasi parang hindi daw kakasya sa amin tatlo. Dahil nga siyam na piraso yung napitas namin na talong, kaya naman tigtatatlo kami ng ulam ngayong umagahan.
inilagay
Nilagay na nga namin dito sa may kamatis at saka dito sa may kanin yung toyo at mantika na binaon namin at pagkatapos nga niyan ay kumain na rin kami kaagad. Sa totoo lang, nabitin talaga kami doon sa binaon namin na kanin. Hindi ko naman kasi akalain na kahit inihaw na talong lang ang ulam namin ay mapaparami kami ng kain.
pagkatapos
Tapos para namin kumain dyan, ay dito kami naghugas ng kamay sa may tinanim ni mama na papaya. Sana nga lang itong papaya na to ay hindi lalaki para naman hindi isayang yung pagdilig namin. Maya-maya pa nga konti, pagkatapos namin kumain dito ay pumunta naman kami para maghukay ng mga sangkap na gagamitin ko sa pagluto ng bilo-bilo. Ang una Nga namin pinuntahan dito ay yung mga tanim ni Mama na mga gabi ng mga San Fernando. Kunti lang naman ang huhukayin namin ng mga gabi kasi hindi naman ganun karami yung lulutuin namin ng mga bilo-bilo. Basta yung kaya lang namin ubusin. Yung una nga naming nahukay dito ay medyo malaki kaya sabi ko sa kanila kapag nakahukay ulit kami ng ganito kalaki ay titigil na kami sa paghukay ng gabi. Bihira lang kami magsama ng gabi sa bilo-bilo pero ito kasing tanim na to ni Mama ay maligat kaya sabi ko masarap to kapag sinama sa bilo-bilo. Pagkatapos nga namin maghukay dyan ng gabi, ang sunod naman na huhukayin namin ngayon ay ube. Ang pinili ko nga hukayin dito ay sigurado ako na sobrang makulay yung pagka-ube niya. Dalawang klase kasi yung ube dito sa taas ng bundok. Yung isa hindi masyadong makulay yung pagka-ube niya. Nagagandahan kasi ako sa itsura ng bilo-bilo kapag medyo violet yung sabaw niya. Kaya ang pinili ko talaga na hukayin ngayon ay yung ubing ube para magkulay sa sabaw. Hindi naman sobrang laki yung nahukay namin na ube pero sapat na to. Pagkatapos pala namin maghukay ng ube dyan, yung anak ko, tinuturo niya yung bagin ng singkamas. Gusto niya daw kumain. Sabi ko nga sa kanya dito, wag na naming hukayin kasi sobrang tanda na ng singkamas na yan, wala nang lasa. Sabi niya naman sa amin, kahit na daw, kahit na daw walang lasa, kaya ayan, pinaghukay na siya ng papa niya.
Nung
Mahukay na nga yung request niya na singkamas ay pumunta naman kami dito sa mga taniman ng mga kamuting kahoy.
Gustong
Gustong gusto niya palagi ang naghuhukay ng kamuting kahoy, kaya sabi niya sa amin siya na lang daw maghukay. Tuwang-tuwa naman ako palaging pinapanood siya kapag naghuhukay siya ng mga kamuting kahoy, ube, o kahit ano pang mga halamang ugat yan kasi maingat siya maghukay, talagang ayaw niya na nasusugatan yung hinuhukay niya. Dahil nga medyo malaki na yung nahukay niya na isang piraso, sabi ko sa kanya, tama na yan. Wala na nga ako maisip pa dito na pwedeng idagdag sa pagluluto ko ng bilo-bilo, kaya naman ang ginawa namin dito ay bumalik na lang kami sa may kubo. Pagkarating ko naman dito sa may kubo ay hindi ko na muna hinugasan yung mga hinukay namin. Ang ginawa ko ay binalatan ko na rin kaagad para makatipid kami sa tubig. Hindi rin naman kasi sobrang dami ng lupa na nakadikit sa balat niya, kaya huhugasan ko na lang to mamaya kapag nabalatan ko na. Habang nagbabalat nga ako dyan, itong isa naman hindi na mapakali. Kinuha niya na yung singkamas niya na pinahukay niya kanina sa papa niya at pinabalatan niya na sa akin. Hindi ko na nga tinikman pa dito yung singkamas na pinabalatan niya sa akin dahil sigurado naman ako na wala na yan lasa. Pero ewan ko ba, talagang gustong gusto niya yung ganyan. At habang busy pa nga ako dito sa pagbalat, ang ginawa naman ng asawa ko ay binitak niya na yung nyog para makapagsimula na rin siya sa pagkayod. At habang nagkakayod nga siya dyan, ang anak niya naman ay padukot-dukot dyan ng sapal ng nyog. Nang matapos ko nga silang balatan dyan lahat, ang sunod ko naman na ginawa ay ginayat ko na sila sa maliliit na piraso. Nagsimula na rin pala ako dito sa pagbilog-bilog. Ang ginamit ko pala dito ay glutinous. Hindi talaga siya yung malagkit na pinagiling. Nabanggit ko kasi kay mama na magaluto ako ng bilo-bilo dito sa taas ng bundok, kaya siya bumili ng glutinous. Pagkatapos ko nga dyan magbilog-bilog, saktong tapos naman ang asawa ko sa pagkayod ng nyog, kaya ang sunod ko na ginawa ay nagpiga na ako ng gata. Dalawang piga pala ang ginawa ko dito at yung pangalawang piga na ginawa ko ay marami ako nilagay na tubig. Hinugasan ko na rin pala dito yung mga gagamitin ko na sangkap na mga kamuting kahoy, gabi, ube at saka saging. Ang sunod ko nga ginawa dito ay sinalang ko na yung pangalawang gata na piniga ko kanina. Hinintay ko lang to na kumulo at saka ko na nilagay yung binilog-bilog ko kanina.
Hinintay
Hinintay ko nga lang dito Na lumutang yung mga bilog-bilog at pagkatapos nga niyan ay nilagay ko na rin yung mga iba niya pang mga sangkap. Sabay-sabay ko na nga na nilagay dito yung mga ube, saging, kamuting kahoy at saka yung gabi. Naglagay na rin pala ako dyan ng asukal na one fourth lang at naglagay din pala ako dyan ng kaunting asin para hindi masyadong matamis yung lasa niya. At nung medyo matagal na nga siyang kumukulo dito, saka ko naman na nilagay yung kakanggata. Siguradong matutuwa na naman ito si mama mamaya kapag meron siyang nakitang dala-dala naming bilo-bilo. Pero alam nyo ba, mas gusto namin kumakain ng bilo-bilo tuwing umaga. Para sa amin kasi, mas masarap talaga siya kainin kapag umaga, lalo na kapag mas malapot na siya. Pagkalagay ko pala ng kakanggata dito, pinakuluan ko lang siya ng mga tatlong minuto at pagkatapos nun ay pinahango ko na sa asawa ko. Nilipat ko na nga rin siya kaagad dito sa may kasirola na dala-dala namin kanina pag-akyat. Pagkatapos ko nga ilagay ito lahat sa kasirola, ay nag-intindi na kami ng mga bibit-bitin namin pababa. Inuwi na nga namin dyan yung mga one point five na walang mga laman na tubig at pagkatapos nga niyan ay sabay-sabay na kaming umuwi. See yun lang for today's video. Thank you for watching!